Masasabi ko sa mga katulad ninyo na alam mo yung feeling na hindi ka maaabot, yung feeling na ang layo-layo mo tapos
Narinig namin na si OVP pupunta dito. Yung naramdaman namin, wow, okay, meron na naman para sa mga bata.
Lubos ang galak ng aming puso sa pagbisita ng pangalawang Pangulo. Kami nagpapasalamat sa biyayang natanggap.
Kung mapapansin nyo, yung iba dito, walang bag, luma na, yung pinaglumaan ng mga kapatid nila.
Itong mga bag, mga pencils, mga school supply po ninyo, siyempre malaking tulong din po sa akin as a parents. Siyempre sa hirap ba naman ng buhay ngayon, lahat na lang binabudget mo.
Salamat, salamat sa inyo, sa malasakit at pagmamahal. Ito'y nagsisilbing gabay sa aming pag-aaral. Ang iyong pagbisita ay nagbigay ng saya. Ang bawat mag-aaral ay napakaligaya. Sa pagbabago ng iyong proyekto, muli parang tinupan mo, ikaw ang aming inspirasyon sa larangan edukasyon.
Pinakagusto ko doon is yung kapote. Kasi minsan, hindi mo talaga na ano na umuulan, maaraw sa umaga, pero pagdating ng hapon, uulan na. So makikita yung mga bata, hindi sila makaalis, minsan pa nga nagagabihan.
Nagpapasalamat ako at saka sa effort ninyo na sana hindi kayo magsawa na puntahan kami para naman at least maramdaman ba namin na may mga tao palang katulad niyong tumutulong.
Salamat, salamat sa inyo, sa malasakit at pagmamahal. Ito'y nagsisilbing gabay sa aming pag-aaral. Dongdong ay silong ilay, insali sa ilongay. Dongdong.